Yung, kailangan eh, napatay ko. Kasi nga eh, pag hindi natin ginanon, sinegok kasi eh, delikado ho. Kasi eh, yung bahay namin tabing pitak, saka natutulog. Yan, tingnan nyo lang ho. Yan ho, yung meron yung kwarto na ho yun. Yan, kwarto na ho. Tapos minsan din sa may sahig. Tapos sa may ilalim mo nun, may mga sako. Eh, tapos yung CR, yun lang ho yung CR, tapos may isang butas. Ngayon, ang gagawin ko, tatakpan ko na ho yun pagkagabi kasi ho, iba doon napasok eh. So iba talaga pagka may alaga ng daga kasi kamukha ng ganun na encounter ko. Napakalaki.
What the fuck?
Guys, sobrang laki. Pag kung hindi nyo lang talaga napansin, isang dip, siguro isang dip ako nga ata eh. Ah, ang laki. Pwede siyang dumaan ho dun eh. Eh dyan, tsaka din eh. Ayan, dyan, pwede siya dumaan dyan. Tsaka dito sa may pinto namin. Delikado ho. Kaya, eh, ako pa naman eh. Ano talaga, talagang <laughs> so yun ho, at yung nakita nyo, yung aso na yan eh, ulupong ho yan. Tagal ho niyan namatay. Ayun ho, nagalaw pa siya. Napakalaki niyan. Grabe, ayun ho, gumagalaw pa talaga. Yan ho, niluluto nila yan eh, niluluto. Niluluto nila yan. Eh, hindi ako sanay magluto <laughs> niya. Pero iba ho, niluluto yan. Eh, problema, hindi man ako nagluto na sanay maluto niyan. Basta ang napakalaki. Grabe. Eh, kala ko sintron. Ayan ay pa, akala pwede sintron na yun. Ayun. Pwede sintron. Ayan ho. Buti na lang. Buti na lang eh. May daga, tumalon. Tapos kala ko umiinig-inig dun sa may ilalim ron. Tapos tingin ko, eh dito ako naupo. Kung nakikita niyo minsan eh, lagi ako na rin eh. Tapos yan yung gasol, dun ako natimpla ng kape. So nainom ako, tapos tumatalikod ako eh. Sa area na yun pala eh, may ganyan kalaking ano, kurikong. Tapos ko po. Yun ako at nadali ko. Kinakabahan ako ng konti pero hindi pwede. Ang lakas ng loob ko. Eh kasi kabilis doon, lalo na't simento. Simento at napakabilis rin ho niyan, lalo na sa ano, sa lupa, mabilis. Kung may damo pa na tuyo, ay kabilis. Mabagal lang ho yan sa ano, sa Alam ko may ano sila na mabagal sila eh, sa mga rough road. Doon ako na napakabagal ho niyan makatawid. Lahaw. Ako yung natawa. Kasi akala niya, eh, rematch yung laban. Yung pala, ako ay may cheat. <laughs> Ginamitan ko siya ng mahiwagang espada ni Panday. Eh, nakaganon ho siya eh, nakatutok. Eh, gaganon siya, susunggab sa akin eh. Ginanon ko yung espada ni Panday, tulog ko. Eh, grabe. Eh, ako kinabahan. Kasi kala ko siya, muntikan ako eh. Eh, ginamitan ko espada ni Panday ng napakabilis, ilang segundo. Patay siya. Tinamaan siya dito sa batok. Ah, gumanon siya. Pa, sabi niya, ah, aray, sakit. Sabi niya, ouch. Madaya, naka-cheat. Sabi niya sa akin, naka-cheat ka. Akala niya yung pikong hero. Eh, Chou. Yung pala eh, Tigreal pala ako. Ay, ano, Gusion pala. Naka-Gusion ako eh, kasi napakabilis. Assassin, naka-assassin ako. Eh, nag-marksman, nag-fighter build siya. Hindi ako naman naka-assassin. Hindi, yung one hit. Nadaya ko siya doon. Ganun kalupit ng assassin, napakabilis. Kaya, eh, nag-pick ako Gusion, kala niya Chou. Yo, nadali siya ko. Ayun siya, tulog. Ayun o, tulog siya ngayon.